Yun, magandang araw sa mga viewers natin dyan, sa mga solid supporter ko. Ayan, isang panibagong araw, isang panibagong vlog. Buhay probinsya tayo. So, ayan, i-ano ko lang, isi-share ko lang sa inyo yung matagal ko na na pinatayong bahay dito sa probinsya. Maliit lang yan. So, napabayaan ko. Ang dami ng damo, oh. Punong-puno ng damo. Ayan. At hindi na ngayon ko lang malilinisan to. Lilinisan ko ngayon. At yan, papakita ko yung loob. Wala na talaga. Puro na, oh. Na ano na, yan. Puno na. Puno na ng ano. Oh. So, shout out pala sa mga OFW dyan, sa mga, ayan, mga sumusuporta sa channel ko, maraming maraming salamat. So, ito yung vlog ko ngayon dito sa probinsya, buhay probinsya natin. Lilinisin ko muna to. At wag na natin patagalin at maglilinis na ako. So, yan, samahan nyo ako. Sana mag-enjoy kayo. Tara!
Let's rock.
The human has been neutralized.
Yun, simulan na natin maglinis. Ayan.
Photographer gaya mo sa ibang bansa. Ay, pinalupad niya yung drone. Ado, nga man na, kagamay-gamay nga doro, aeroplano, no?
Oo.
Daw helicopter. Waswasan daw sing lagaw ng mga git-gito. Ay kinang kalibabatan. Alagay niya sampo.
Ay.
Ah, takan lang daw.
<laughs>
Kulang-kulang, sa sabi ko, bye-bye.
Damo-damo pa rin. Kontra.
Unog pa nga daw buo sa aligyo.
Ngani.
Yan. Grabing ano. Grabing damo. Iwanan lang, iwanan. Napabayaan na ng ano dahil kulang sa budget. Kaya ganito na yung ano damo. Ang dami. Hirap lang talaga dito sa probinsya pag walang pera kasi pag nagpatayo ka kahit maliit lang na bahay, hindi agad-agad matatapos. Kaya ganito yung tendency ng damo. Huh. Yan. Huh. Okay. Ang dami langgam. Huh. Ang dami. Huh. So yun, nakakapagod. Malapit na rin. Nakakalahati na. Ah, grabe yung damo. Ayan. Nakaano na ako, nakakalahati na ako. Grabe yung damo. Ayan pa oh. Oh, yan. Ang dami oh. Hanggang gilid pa ng ano. Tumubo naman ulit yung mangga. Biro mo isang taon na ano, isang taon na hindi nalinisan. Hindi ko na bisita dito, pati buhangin ko nagkalat na. Saka yung graba. Dito pa sa loob, wala pa to.
Lilinisan ko pa to sa loob. Oh. Grabe yung ano. Grabe yung kalat dito. Oh. Biro mo yan. Ang dami ng ano. Ang liit-liit ng bahay, hindi pa natapos. Ang hirap talaga dito. Sobrang mahal ng ano ngayon, semento saka steel bar. So, yan. Okay na sana dito. Madaming kahoy. Pwede rito maggawa ng ano, ng upuan. Ayan, ito bulok na yung ginawa, gawa ko ng upuan dito sa bayan. Kasi may ano to, mandahon ng ano, na tawag nito. Ito yung bunga niya. Ito. Ewan ko kung anong tawag dito. May bukol-bukol na eh. Wala naman tong bukol eh. Maasim to, parang ano, parang kalamansi. Oh, malalaki to eh. Ayan, may bunga nga oh. Taas. Ayan, dito malinis. Ayan, itong kabila malinis. Ayan, yan lang may tubo na ano. Wala siyang ano, buhangin. Kung walang damo dito. So, ito dito sa loob ang marami. Ayan oh. Baka mayroon na tong nag-ano dito. So yan ang nalinisan ko na hanggang dito. Kunting-kunti na lang. Sa kabila lang ang ano, mamaya-maya ang ano. Tapos kumain. Kain muna. Yung ginutom ako eh. Yung buhangin ko. Ipunin ko pa yung iba kasi nagkalat. Tapos lalagay ko sa sako. Para hindi siya ano ng tubig. Yan. So abang-abang. Maya-maya. Ito na yung nakakuha kong damo oh. Yan. Pag na ano yan. Pag nalanta yan, sisigaan ko na. So uwi muna tayo. Kakain. Ha. Magutom eh. Kakain muna tayo. Ganito talaga sa probinsya yung mga bahay. Oh. Ha? Dito muna tayo buhay probinsya. Hindi ko na ipapagawa yon, lilinisan ko lang. Kasi ang dami ng ano, sa sunod na siguro kapag makakapera. Ha? Init. Ah. Huh.
Wala na. Aduy, aduy. Si Aduy. Ha, kain muna. Gutom. Ayun.
Welcome to my Bobby Vlog.
Hello.
Hello.
Madlang people. Pare ako.
Atay.
Tira.
Oo. Hello, straight wala.
Oh, si Tanggol. May reserva ko ah.
Tanggol.
Tanggol.
Tanggol, tanggol. Ya, kain muna tayo. So ito yung barangay namin. Barangay Buri. Yung plaza. Kain muna.
Ito lang si Marlon kag.
Din.
Maging pamuso naman.
Ulan lagi. Dito sa probinsya, hindi tayo makapagtrabaho. Ano kaya ito, may bagyo. So yun, ituloy na natin ang paglilinis dahil kanina nag-ulan. Ngayon, tuloy na natin to. Yun. Ang haba dito ng ano, damo.
Oh. So yun, nandito na tayo sa loob. Ay, grabe oh. Ang dami ng ano. Ang dami ng lalaki ng kahoy dito. Labas na lang natin dito. Ah. Ah. Oh.
Pagod. Ah, masakit sa balakang. Huh. Ayun. Malinis na. Huh. Oh. Ah. Ha. Maraming pawis. Oh. Dito ko lang tatambak to. Ayan. Malinis na. Oh. Pagod. Ayan. Sakit sa balakang. Oh. Hindi. Ah. <laughs> Grabe pagod. So, yun, maraming maraming salamat sa walang sawang support, sumuporta sa ano ko, sa channel ko. Sana nag-enjoy kayo. Ayan, ganito yung buhay ng sa probinsya pag ano, walang trabaho, kaya napapabayaan na. Yun, pasensya. Iniwan kita ng, kaya maraming maraming salamat. Huh. Oh.
Ayan. So, nagpapasalamat na ako sa mga ayan, nag-enjoy sa channel ko. Maraming maraming salamat at sana hindi kayo nag-skip ng ads. At lagi nyo akong suportahan. Ang channel ko ay si Bob Barako TV. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. At God bless. See you next vlog. Bye-bye.
Let's rock.
The human has been neutralized.